Good morning mga kalapatids. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong suporta sa LWPC. Saka sa lahat ng mga nakapagkarga ngayon sa ating second group training South Derby Race. First lap of 3 lap sprint race. Sa mga nag-entry ngayon, maraming salamat. Saka good luck sa inyong lahat. Tayo sa race point natin sa Abuyog Quarry. Abuyog Quarry. Good luck na lang sa lahat ng mga fanciers. Samar, Leyte, Naval, Biliran. Sa lahat ng mga fanciers, sa lahat ng mga kalapatids. Good luck. At saka maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta nyo sa LWPC. Abang na lang kayo dyan. Sakto lang yan, maka-relax-relax pa yung mga ibon. Good luck. Eh, 7:20, ma-release na kita. Adi na sirak, nakikita na. Pati edit, pabalik. Mapalid naman. Good luck mga kalapatids. Second group training, Abuyog South Derby Race. First lap of 3 lap sprint race. Good luck. Ma-release kita 7:20.
30 seconds. 20 seconds. 20. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Release. Release, release.